Hello mga ka-Spacetime, Kuya Christian here. Ang tanong natin for today ay, may mga diamonds bang mahanap dito sa Pilipinas? Ang sagot ay wala. Sa mga continental areas lang tulad ng Brazil, Africa at Russia, makakahanap ng naturally occurring na diamonds. Nabuo yung mga diamonds natin ilang daang kilometro sa ilalim ng mantle billions of years ago nung mas mainit pa yung mundo kaysa ngayon. Dun sa mga depths na yon, sa hundreds of kilometers below the mantle, mataas din yung pressure. Kaya yung carbon na nandoon pwedeng maipit bilang diamond. At that time, wala pa ang Pilipinas nung nabuo yung mga diamonds na yun. Pero yung mga kontinente nandun na, nag-form na sila. Tapos, at some point, hundreds of millions of years ago, mabilis na dinala ng tinatawag na kimberlite eruptions, boom! Yung mga diamonds na to sa mga continental area na nabanggit ko, producing yung mga diamond mining areas na meron tayo ngayon. Although yung mga kimberlites na yun, not all of them have diamonds. Even then, rare din sa kanila yung pagkakaroon ng ganun. Gayunman, wala man tayong diamonds, sagana naman tayo sa nickel na isa ring economically valuable na mineral.
Para sa mga dagdag na video tulad nito, i-like at i-follow kami sa Spacetime Events and Exhibits.